Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Target ng Pilipinas na magkaroon ng non-permanent seat sa United Nations Security Council sa susunod na dalawang taon. Kasabay nito, nanghingi na rin ng suporta si Pangulong Bongbong Marcos sa mga miyembro ng Diplomatic Corps sa layuning ito na magpapatatag ng samahan maging ng programa ng pamahalaan. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Humimok ng suporta si Pangulong Bongbong Marcos para sa kampanya ng Pilipinas na makakuha ng pwesto sa United Nations Security Council. Sa toast ng tradisyonal na New Year reception na kung tawagin ay Vin d'Honneur sa Malacañang, sinabi ni P B B M na target ng Pilipinas na magkaroon ng non-permanent seat sa Security Council mula two thousand twenty-seven hanggang two thousand twenty-eight.
The Philippines is running for a non-permanent seat in the United Nations Security Council for the term of two thousand twenty-seven to two thousand twenty-eight. Our candidature stands on our rich experience in building peace, forging consensus, and finding new paths for cooperation. I take this opportunity anew to convey to your respective governments our earnest request for your support to our U N S C bid, and we hope for your support in, uh, when the time comes, when, uh, we are indeed, uh, sitting as a member of the Security Council.
Giit ni Marcos, may sapat na record ng multilateral diplomacy ang Pilipinas para makakuha ng leadership role sa peace and security. Nagpasalamat naman ang Pangulo sa mga miyembro ng Diplomatic Corps sa pagsuporta ng mga ito sa iba't ibang programa ng gobyerno para sa mga Pilipino. Ginawa ni P B B M ang pahayag sa harap ng top diplomat sa bansa, kabilang na ang ambassador ng China. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tumaas naman ang bilang ng mga Pilipinong nagkaroon ng trabaho noong Nobyembre ng nakaraang taon. Ito ang iniulat ng Department of Labor and Employment o DOLE na sinabing bunga ito ng patuloy na inisyatiba ng pamahalaan na lumikha pa ng mas maraming oportunidad at trabaho para sa mga Pilipino. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Sumampa sa ninety-six point eight percent ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa Pilipinas noong November twenty twenty-four. Sa datos ng Department of Labor and Employment o DOLE, dahil ito sa halos one point four milyong nadagdag na mga manggagawa simula Oktubre noong nakaraang taon. Kasabay ito ng pagbaba ng unemployment rate sa bansa noong Nobyembre sa three point two percent kumpara sa naitalang ninety-six point four percent sa kaparehong buwan noong lamang twenty twenty-three. Mula ang mga ito sa sektor ng manufacturing, accommodation, food services, health, social work at transportation. Samantala, pagdating naman sa underemployed o nagtatrabaho sa hindi akma sa kanilang kasanayan noong Nobyembre ay bumaba rin mula sa ten point eight percent mula sa twelve point six percent noong Oktubre o katumbas ng five point three five milyong Pilipinong underemployed. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, resulta rin ito ng maigting na pagsulong ng gobyerno para makalikha ng mas maraming trabaho at pagpapaunlad sa workforce. Gaya na lamang ng mga programa para sa upskilling at reskilling, pati na rin ang pakikipagpartner sa mga pribadong sektor. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Binuksan na ng New N A I A Infracorp ang sa publiko ang main arrival curbside sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one para sa lahat ng sasakyan. Magugunitang noon, accessible lamang ang naturang lugar sa lahat ng V I P ng pasahero ng paliparan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Bukas na sa publiko ang dating V I P only na main arrival curbside ng Ninoy Aquino International Airport Terminal one. Sa anunsyo ng New N A I A Infra Corporation, bahagi raw ito ng kanilang inisyatiba na mas maisaayos ang usad ng trapiko sa lugar at mabigyang kaginhawaan ang mga pasahero. Papayagan na sa arrival curbside ang mga pribadong sasakyan, ride-hailing services, pati mga taxi na susundo sa mga pasahero. Bunsod nito, hindi na kailangan ng mga arriving passenger na pumunta sa ground floor passenger arrival extension area para salubungin ang kanilang sasakyan. Kasabay nito, mag-ooperate din sa parehong area ang terminal transfer shuttle bus, habang ang outer curbside na B one hanggang B six ay magiging additional pickup area na sa mga pasahero. Samantala, nag-abiso naman ang N N I C na nasa soft launch phase pa lamang ito at posibleng hindi pa lubusang maayos ang sistema. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakda ng simula ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang pilot testing ng Unified P W D I D simula ngayong Enero. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Nakatakda ng magsagawa ng pilot testing ang Department of Social Welfare and Development o D S W D para sa Unified Persons with Disabilities o P W D Identification Card System mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Ayon kay D S W D spokesperson Irene Dumlao, ang bagong sistema ay tugon sa pagdami ng kumakalat ng mga peking P W D I Ds. Kabilang sa naturang pilot testing ang application, verification at approval process ng Unified P W D I D. Magkakaroon na rin ng iisang itsura o standard look ang mga P W D I Ds mula ngayon. Dagdag pa ni Dumlao, magkakaroon din ng Radio Frequency Identification o R F I D ang Unified P W D I Ds para sa karagdagang seguridad nito na magiging mahirap ng ipeke dahil sa high security features nito. Sinabi rin ni Dumlao na maaaring kumonekta sa webpage portal ang iba't ibang establishmento upang ma-verify na lehitimo ang isang P W D I D. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nagkasundo ang Pilipinas, Estados Unidos at bansang Japan na palakasin at ipagpatuloy pa ang kanilang trilateral ties. Sa pagpupulong ng tatlong lider ng naturang mga bansa, kabilang sa mga pagtutuunan ng pansin ay ang paglago ng ekonomiya, pagpapaigting ng teknolohiya at kapayapaan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Nangako ang Pilipinas, Amerika at Japan na patuloy na magtutulungan para palakasin at palalimin ang trilateral ties, partikular sa mga larangan ng ekonomiya, maritime at technology cooperation. Sa kanilang trilateral meeting kasama sina outgoing U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru, nagpahayag ng kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mapananatili nila ang magagandang hakbang tungo sa mas malakas at malalim na relasyon. Ayon kay Pangulong Marcos, mula nang mailatag ang Trilateral Joint Vision Statement noong Abril, malaking progreso na ang nakamit sa pagpapatupad ng bilateral at trilateral na kooperasyon sa mga usaping may mahalagang interes sa tatlong bansa. Kabilang anya dito ang pangkalahatang paglago ng ekonomiya, pagpapaigting ng teknolohiya, pagtutulungan sa usaping pangklima at malinis na enerhiya, at pagsusulong ng kapayapaan at seguridad. Sinang-ayunan naman ito ni President Biden at binigyang diin ang makasaysayang progreso sa larangan ng maritime security, ekonomiya, teknolohiya at dekalidad na infrastruktura mula sa kanilang pulong noong nakaraang taon. Sa panig ni Prime Minister Ishiba, binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagpapalalim ng trilateral cooperation kung saan kinilala rin nito ang mga tagumpay na nakamit mula sa naunang trilateral summit.
Kasabay nito ay pinuri naman ng U S President si Pangulong Marcos sa mahinahong pagtugon sa mga agresibong aktibidad ng China sa South China Sea. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpatupad ang Food and Drugs Administration o F D A ng dalawang bagong patakaran na naglalayong mas palawigin ang validity at padaliin ang pag-issue ng mga lisensya para sa mga healthcare products at maging sa establishment. Layon din ito na mas palakasin ang public health safety na alinsunod sa utos ng pamahalaan na mas pabilisin pa ang proseso ng mga serbisyo ng gobyerno. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Mas pinasimpleng proseso sa pagkuha ng License to Operate o L T O at mas pinalawig na validity kabilang ang lisensya sa mga produktong pangkalusugan. Ito ang pangunahing layunin ng ipinatupad na bagong patakaran ng Food and Drugs Administration o F D A bilang bahagi ng kanilang pagsuporta sa industriya ng medisina at kalusugan. Nakalagay sa Administrative Order twenty twenty-four zero zero one five at twenty twenty-four zero zero one six ang bagong guidelines kung saan mas pinasimple ang pagkuha ng lisensya para sa mga health establishment at pagpapahaba ng bisa nito para mabawasan ang dala sa pagre-renew. Kabilang din dito ang pagpapalawig sa mga health product license na maaari nang tumagal sa labing dalawang taon kumpara sa dating three to five year validity. Ayon sa F D A, mas mapapalakas nito ang industriyang pangkalusugan at mas mabibigyan ng mas stable na kondisyon ang mga small at medium enterprises. Samantala, may ilang pagbabago naman sa bayad kasabay ng reforma, habang mananatili naman ang pre-licensing inspection upang masiguro na nakasunod ang bawat establishmento sa highest safety standards. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, natanggap na ni newly ordained Cardinal Pablo Virgilio David ng Diocese of Caloocan ang kanyang unang assignment bilang kardinal. Itinalaga si Cardinal David ng Santo Papa bilang kasapi ng Dicastery for the Doctrine of the Faith, isa sa mga institusyon sa Vatican na katuwang ng Santo Papa sa paggawa ng desisyon para sa Simbahang Katolika. Narito ang report ni James Galange.
Natanggap na ni newly ordained Cardinal Pablo Virgilio David ang kanyang unang assignment sa Roman Curia bilang kasapi ng Dicastery for the Doctrine of the Faith. Kabilang si Cardinal Ambo sa labing siyam na mga bagong kardinal na nabigyan ng tungkulin na makatuwang ang Santo Papa sa paggawa ng desisyon para sa Simbahang Katolika. Trabaho ni Cardinal Ambo na mas paigtingin at pahalaga ng tradisyong doktrina at hierarkiya ng simbahan. Gayon din ang pagtaguyod at pagprotekta sa moralidad na itinuturo ng simbahan at maituro sa mga mananampalataya na nawawalan ng landas. Sa kabila nito, mananatili pa rin ang kardinal sa Pilipinas bilang obispo ng Diocese ng Caloocan at Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Pinatumba ng Pinay M M A fighter na si Denice Zamboanga ang Ukrainian fighter sa laban nito para sa One Interim Women's Atomweight M M A World Title sa Thailand. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Tinalo ni Filipino mixed martial artist Denice Zamboanga ang Ukrainian fighter na si Alyona Rasohani sa kanilang naging tapatan sa One Interim Women's Atomweight M M A World Title sa Thailand. Pinaulanan ni Zamboanga ng hammer fist at elbow strike ang Ukrainian fighter dahilan para bumagsak ito sa second round at magwagi ang Philippine bet via technical knockout. Bago ang naturang laban, isa pang Filipina ang nagpakitang gilas sa M M A fighting. Tinalo ni Islay Bumogaw ang Chinese fighter na si Ran Longshu para tuluyan itong makuha ang ikalawang panalo sa One Championship. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Dolly De Leon, honorable mention sa Gold List twenty twenty-five. At Kiana Valenciano at non-showbiz husband nitong si Sandro Tolentino muling nagpalitan ng matamis na I do. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Hashtag Pinoy Pride! Panibagong pagkilala ang iginawad kay Dolly De Leon para sa kanyang di matatawarang husay sa pag-arte. Ang aktres, honorable mention sa Gold List twenty twenty-five Best Performance in a Supporting Role para sa kanyang pagganap bilang Rita sa pelikulang Ghostlight mula sa direksyon ni Kelly O'Sullivan at Alex Thompson. Agad namang nagpasalamat ang award-winning actress sa natanggap na pagkilala mula sa Gold House. Magunita na Enero noong nakaraang taon na mag-premiere ang Ghostlight sa Sundance Film Festival. Samantala, sa iba pang balita, love is definitely in the air para sa mag-asawang Kiana Valenciano at Sandro Tolentino. Sa ikalawang pagkakataon kasi, muli silang nagpalitan ng matamis na I do. All smiles naman sina Mister Pure Energy Gary V at Angeli Valenciano sa special day ng kanilang anak. Kung matatandaan, last December, ibinunyag ng Does She Know singer na isang taon na silang kasal ni Sandro Tolentino. Para sa D Z R H T V, ito po ng Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.